Sa ibang balita naman, mga kasama, nasaktan daw ang Kongreso sa mga banat ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay pa rin sa mga akusasyon nito at sa mga pag-atake sa kanilang institusyon. Pahayag ito ni House Majority Leader at Zamboanga City 2nd District Congressman Manuel Manix Dalipe matapos ang mga banat daw ng dating Pangulo na kanyang tinawag sa Ingles, rotten institution ang Kongreso. Sa panayam ng RMN Manila, sinabi ni Congressman Dalipe, hindi lamang daw kasi bastang ordinaryong tao ang bumabanat sa kanila kundi isang dating Pangulo na ituturing pa nilang partner.
Marami sa mga congressman serving now in the 19th Congress, we also served during the 18th and 17th Congress. We have high regards to former President Duterte. We were his partners. Kaya nga medyo nasaktan kami kasi hindi ordinaryong tao nag-issue ng statement. He was our partner.
Kaugnay nito, inamin pa rin ni Congressman Dalipe na may kinalaman daw sa hindi namang pagpirma ni Pampanga Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo sa House Resolution 1414 ang pagkakatanggal sa kanya bilang House Deputy Speaker kasama ang isa pang kaalyado rin ng dating Pangulong Duterte.
We have to defend the House of Representatives. We have to stand up. We have to issue House Resolution 1414. And after review, meron pong dalawa sa party leadership, and in this case, dalawang deputy speaker, hindi pumirma. And as such, yung mga members, eh, siyempre yung mga members, mga ordinary Congress, kami nga, ordinary congressman, we have to protect the institution. We have to speak out. Kailangan magsalita. Ang nangyari kasi, everyone, more particular those with leadership position, are expected to speak out. Kailangan magsalita. Kailangan protektahan mo yung institution.
Yan pa rin si Congressman Manix Dalipe sa panayam ng RMN Manila. Nilinaw pa ni Dalipe na tuloy pa rin sila sa pagtutok naman sa mga prioridad ng administrasyon sa kabila ng mga banat ng dating Pangulong Duterte.